Matapang na ipinagtanggol ng T V host actress na si Maine Mendoza ang kanyang asawang si Congressman Arjo Atayde laban sa mga akusasyon ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya. Hindi nagdalawang isip si Maine na ipagtanggol ang mister mula sa mga alegasyong kumakalat tungkol sa umano'y anomalyang flood control project ng Department of Public Works and Highways or D P W H. Ayon sa mag-asawang Discaya, kabilang daw si Congressman Arjo sa mga opisyal ng gobyerno na may kinalaman sa mga proyektong ipinagbibili umano ang mga kontraktor kapalit ng malaking halaga ng pera. Kaagad namang tinutukan ng publiko ang issue at naging mainit na paksa ito sa social media. Ngunit hindi pinalagpas ni Maine ang naturang usapin. Sa pamamagitan ng kanyang ex o dating Twitter account, naglabas ng matapang na pahayag ang aktres upang ipagtanggol ang kanyang asawa laban sa mapanirang akusasyon. Ani Maine, teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me in our family until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people at this district in Quezon City since the beginning. I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair. Kitang-kita sa kanyang pahayag ang labis na pag-aalala at pagmamahal para sa kanyang asawa. Ipinakita rin niya ang kanyang paninindigan laban sa mga maling bintang at fake news na maaaring makasira hindi lang kay Congressman Arjo kundi maging sa kanilang pamilya. Samantala, nanindigan naman si Congressman Arjo Atayde na walang katotohanan ang mga alegasyon laban sa kanya. Mariin niya itong pinabulaanan at iginiit na ang kanyang tanging hangarin ay makapaglingkod ng tapat sa kanyang distrito sa Quezon City. Ang sitwasyong ito ay muling nagpapaalala sa lahat na hindi dapat basta-basta naniniwala sa mga isyong walang malinaw na ebidensya. Minsan, nagiging biktima ang mga inosente ng maling impormasyon at maling paratang na madaling kumalat sa social media. Si Maine Mendoza, bilang isang asawa at public figure, ay nagsilbing ehemplo ng katapangan. Hindi siya nanahimik bagkus ay buong lakas na tumindig para protektahan ang kanyang pamilya laban sa mga maling paratang. Ang kanyang pahayag ay nagpapaalala rin na sa gitna ng ingay ng chismis at issue, ang katotohanan pa rin ang mananaig sa bandang huli. Mga kaibigan, sa panahon ngayon na mabilis kumalat ang balita sa social media, huwag tayo agad maniwala sa mga chismis at akusasyon na walang malinaw na patunay. Palaging suriin muna ang pinagmulan ng impormasyon bago magbigay ng opinyon. Suportahan natin ang mga leader na tapat na nagsisilbi at sabay-sabay tayong manalangin na ang mga tunay na may sala lamang ang mapanagot. Sama-sama tayong maging responsable at mapanuri sa lahat ng ating nababasa at naririnig.